Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa isang survey na tinatawag survey ng PAPI or Publishers Association of the Philippines Incorporated. So, ang survey na kanilang ginanap ay napakaaga naman yata nito tungkol sa senatorial preferences for twenty twenty-three na yung election ay matagal pa yung election, di ba? Uh, twenty twenty-five pa, pero meron na silang naka-line up. So, yan, tingnan natin ang nangunguna dito, ang number one ay walang iba kundi ang former president na si uh, Tatay Digong, si Rodrigo Duterte. <laughs> Siya po ang nangunguna. At ang pangalawa naman ay si Erwin Tulfo, ang kapatid ni Senator Idol Raffy Tulfo. At ang pangatlo naman ay si uh, Marcos Aimee. Yan daw, makikita niyo ito. Ito yung kanilang mga bet na ang iba sa kanila dito, do hindi siya gaanong, hindi siya kaalyado, parang friends, common friends or kaibigan ng administrasyon at ng mga Duterte. So, kung makikita niyo sa kanilang survey, halos ay parang pumapabor sa administrasyon ngayon. Ang pang-apat dito ay nagbabalik si Tito Sotto at ang panglima ay si Doc Willie Ong. So, sana this time, pangala, uh, kung kakandidato pa siya, sana ay manalo na siya bilang isang senador. Wag naman doon sa vice president. Kasi kung kumandidato lang to siya ka ano, senador, siguro baka nanalo na to siya. At ang pang-anim naman ay si Bong Go. At ang pangpito ay si uh, De La Rosa Bato. At ang pangwalo ay si Moreno Isko. Ayan. At nakasakay si Mar Roxas sa pangsyam. Mm. Si Mar Roxas naman ay naka, ano to siya, kaalyado ng uh, Yellow, Dilawan. At ang pangsampu ay si Marcoleta na tumakbo din ito pero hindi pinalad. At ang pang labing isa ay si Teodoro Gibo. At ang pang huli, ang ika twelve ay si Harry Roque. So, ito yung mga lumabas sa survey ng PAPI. PAPI <laughs> parang Papa. Uh, Publishers Association of the Philippines Incorporated. Ito na yung mga kanilang sinurvey. Uh, kung titingnan natin, mga ano na sila, mga matatandaers, matatanda. So, ang yung bata-bata dyan sa first line ay si Erwin Tulfo. At dito naman sa kabila, ang medyo, ang bata pa dito ay si Yorme. Siya yung pinakabata sa uh, kabilang linya. So, si Si former President Duterte ay ano siya, matanda na to siguro, uh, malapit na siyang mag eighty years old, pero nag-enjoy pa rin siya sa kanyang retirement. Siguro kung kakandidato siya, mananalo pa rin to. At saka itong si Erwin Tulfo, alam naman natin na sikat din siya, so baka malay natin, tulungan siya ng kanyang kapatid. At saka itong si Marcos, uh, Imee, kapatid siya ng presidente. At si Tito Sotto naman, kung gusto niya magbalik, Uh, nasa sa kanya yon kung kakandidato. At saka si Doc Willie Ong, si Doc Willie Ong talaga, kung kakandidato to ay buboto talaga ako. At saka si uh, Bong Go. Tapos dito naman si Bato de la Rosa, who knows, balay natin, magbalik pa rin siya. At saka si Isko Moreno, sana lang hindi magbalingbing. <laughs> Kasi minsan nagbabalingbing siya. At saka si Mar Roxas, uh, sana ay uh, hindi hindi siya hindi siya kagaya ng dati. Siyempre, of course, nandyan pa rin yan. At saka itong si Marcoleta Rodante, matapang din. Si Teodoro Gibo, okay naman. At saka si Harry Roque. So, nasa sa inyo na kung sino ang ibuboto nyo. Sobrang tagal pa. At saka meron pang isang, uh, isang chismis or mga uh, sabi-sabi, mga rumors na ang kakandidato daw sa pagka-presidente ay si Inday Sara Duterte at ang kanyang Vice President naman ay si Manang Imee Marcos. So, magkatandim daw ito at swak na swak. At sa kabilang banda naman, yung sa kabila, ang kakandidato daw ay si ay si Nanay Leni, si Madam Leni Lobre, Robredo, at ang kanyang Vice President naman ay si Risa Hontiveros. Kung kaya daw nag-iingay dahil doon sa confidential fund para mas lalong pag-usapan at nang hindi mapabayaan ang karir at laging uh, maging updated ang mga tao sa kanila. So ito yung survey, nasa sa inyo na, pero sobrang tagal. Yung iba hindi pa nga sila na nangangalahati sa kanilang pagsiservisyo ay nag-iisip na agad ng pagkandidato. At saka dito sa rank one to, uh, one to six, wala ditong, uh, merong incumbent dito, incumbent si uh, Senator Bong Go, pero si yung isa, si Duterte, wala siyang hinahawakan, si Erwin. Ay, ito pa si ano pala, si Madam Imee Marcos, isa din siyang senator ngayon sa kasalukuyan. So ang hindi dito, uh, Rodrigo Duterte, Erwin Tulfo, tapos si uh, Vicente Sotto, Willie Ong. At dito naman sa kabila, ang incumbent ay si De La Rosa Bato, tapos ay wala na, Harry Roque, Teodoro, Marcoleta Roxas, at saka Moreno, hindi sila. So, kayo nang bahala kung sino ang iboboto nyo, ang mga taong ito. At yung nasa kabila, alam pa rin natin, siguro kakandidato at kakandidato pa rin yun sila. Sa hanay dito, sa result ng Uh, Publishers Association of the Philippines, ang parang hi, parang hindi siya kasali sa sa listahan or hindi siya, he, he doesn't belong to this group ay si ano si Mar Roxas, kasi si Isko Moreno ay pwede naman rin siyang bumalimbing kasi nagbabalimbing naman to. Sana lang, sana all. So, kayo na bahala kung sino ang pipiliin nyo. At see you sa twenty twenty-five. At habang nag-aantay tayo sa twenty twenty-five, antabayanan naman natin ang eleksyon sa barangay kasi marami na mga uh, pangyayari na hindi ka nais-nais, maraming nag-aaway, maraming nag, uh, nagkakasakitan ng dahil sa eleksyon natin. Kasi sa ating sa mga uh, gustong tumakbo at maging isang pinuno, sana ay maglingkod kayo ng maayos sa inyong mga constituents at wag lang ninyong uh, aantayin or yung pinakamotibo nin pinakamotive nyo na pera-pera lang yan. Sana wag ganun para naman umunlad ang ating Pilipinas, umunlad ang ating bansa, uman, umunlad ang mga Pilipino dahil sa pagtutulungan. Nagsisimula galing sa maliit papunta sa taas. So yun lang po. Maraming salamat at bye-bye!